Igunani ra mga idol pagtapulan ka mo hikay sa balay o magluto o sudan maunang anhin na lang tamukaon sa kuwan ka gitawag nila og barbecue o kay gitapulan naman ta sa pagkikay ni sa balay maunang arin na lang tamukaon na lang ta sa mga na dan nalanta, og na lang ta luto o sudan para makakaon ta sa atong pinihapon wala tayo ani ito kagikapoy tas itong trabaho mo mapalit na lang ta o luto na daan o luto na po nga para makakaunta sa atong panihapon. Lami po kayo na ang ilan sudan din niya, kaya bisag tagkuha niya ni, tag, ya. ang buho ni niya, bainte tag 20, 20 ang ata yun niya. 25 ang unod manok, wala na ibaboy, kaya mag ang baboy rin gibawal man din yung dapita sa agda no. Bawal pitas, niya itong gisudan nga manok, okay na kayo mga idol. Libre na sa atong bagpini hapon, kub-kubra ta. karang usan na ginusara ni kayang usan ati man, man ang ako na lang mga pagkakaon o nang lang ngin kaon nagpaluto na lang ko o dayon og dahil kanon so okay na kayo solve na ang panihapon sa atong pagkaon nagpasalamat ta sa grasya nga agihatag sa atong ad, ato kada adlaw o pasalamat sa ta sa ginoo nga agihatag to o mayong panglawas para makapagtrabaho Basta magkugi yuga na agyugay makaon ingon na na ang kinabuhi basta magtinapulan ka wag kay makaon pero kung magkinugihan lang ka kayo Mauna na agig makaon mao na na diha kung ang tapulan wala gyud makabuot nimo basta magtinapulan ka pero mag magkinugihan ka na agig makaon bisan sa unsa nimo kalisod basta maning kamot lang ka makakaon juga sa in saktong oras naning kamot mangay nang mga pungkol nga pungkol pagani na kita nga dili tapong kol insakto sa sakamot o sakto sa satil para maningkamot para mabuhi ang uban gani diha nga pungkol na naningkamot o sila para mabuhi kita pagkahanga kompleto sa sa atong mga kamot og sa atong tiil mauna di ang maningkamot kita para mabuhi kaya binin mo kung magurong ka walagi gigay makabot sa imong panginabuhi kung magtambay lang ka niya magpungko-pungko wala gigay maabot kung dili ka mulihok maningkamot juga Mintras na pa kay kinabuhi maning kamot yung ka nga para mabuhi ug makakaum sad ka sa tibok adlaw ni mo sa imong pagpaningkamot. Abi ninyo sa inyo, sa atong pagpaningkamot dili man sa karon nga ato dayon nang makabot maabot ra ang panahon nga ato ginis makabot paabot lang gud ta wala man sad ta magdali ini. Ug salamat sa inyong pagsuporta sa aking mga video. God bless you. I love you all.